Sa videong ito ay binisita natin ang tinaguriang pinakamalinis na public market o palengke sa buong Pilipinas.
Saan ka makakita ng palengke na pwede kang umupo sa sahig? Pwede tayong humiga.
Kahit na i-research pa natin, ang palengkeng ito talaga ang sagot. At sumikat din ito sa social media dahil ilang taon na itong hawak ang titulong pinakamalinis na palengke sa ating bansa.
Totoo talaga yung sinabi nila, sir, na ito yung pinakamalinis na palengke sa buong Pilipinas?
Minti lang manalo ito.
Oh, guys.
Wala lang, walang talo-talo.
At ang palengke nating tinutukoy ay ang Maramag Public Market na inyo lamang matatagpuan sa Maramag, Bukidnon, dito sa Mindanao.
Good morning, guys. So, ngayong araw, guys, is wag muna nating pag-usapan yung mga negatibo nangyayari dito sa ating mundo. Pag-usapan naman natin yung mga positibo. So ngayon is kapag sinabing palengke is yung nasa isip natin marumi, mabaho. Pero what if ngayong araw is ipapakita ko sa inyo ang may hawak sa titulong pinakamalinis na palengke sa buong Pilipinas. So yun, no? So andito tayo ngayon sa Maramag, Bukidnon. At itong gusaling nakikita nyo ngayon is ito yung kanilang palengke. At alam nyo ba, ito yung sinabi ko kanina na may hawak sa titulong pinakamalinis na palengke sa buong Pilipinas. Tingnan nyo guys ha, ito yung nakakamangha. Wet section to, supposed to be malasak ito, naglaan, ah, nagsuot tayo ng bota. Pero as you can see guys, oh, tingnan nyo. Oh. Sobrang kintab ng sahig dito guys. Tingnan nyo, pwede, sabi nga ng mga nagtitinda dito, pwede na tayong matulog dahil sa sobrang kintab. Tingnan nyo, napakakintab guys. Oh. Kasi na tayo is nakasanayan natin na pagpalengke is grabe maputik, maraming mga langaw. Pero dito guys, so dito sa mga isdaan, tingnan nyo ah, na isa sa mga napakaganda dito is pag namalengke tayo, yung mga tindera natin dito, yan, naka-smile sila mamo. Ayan, so kung gaano kalinis ang kanilang palengke, ganon din kamasayahin yung mga nagtitinda dito. Ma'am, salamat ha. So grabe, tara. Libot pa tayo guys, tara. Tara. Sir, morning. Ito si sir, by the way, is tropa ko ito dito sa Maramag, Bukidnon. Kung hindi ako nagkakamali, sir, ilang years na tayo dito na ano sa ano?
twenty years na.
twenty years na tayo nagtitinda dito, no? Ten, sir, sa twenty, sa twenty years natin dito, sir, is twenty years na rin itong ganito kalinis yung palengke ng Maramag.
Mga ano lang, mga Mga ito lang ito, mga seventeen years pa ito na pag na kay pan. Doon.
seventeen years na ganito kalinis.
Oh.
So, totoo, totoo talaga yung sinabi nila, sir, na ito yung pinakamalinis na palengke sa buong Pilipinas?
Perminti lang manalo ito.
Oh, guys.
Wala lang, walang talo-talo. Sukad sa paggawa, walang talo, walang wala pa nakatalo nito.
Re- Narinig nyo guys, mula ng pagkagawa dito sa palengke ng Maramag is hindi pa ito natatalo bilang pinakamalinis na palengke sa buong Pilipinas. At sir, ako po isang ayon dahil kitang-kita naman. Dito, wet section to guys. Supposed to be maputik, maraming langaw.
Pwede ba tulugan?
Pero kahit ako, tayo ba nakapaa tayo guys? Oh? Kahit umupo pa tayo dito. Ayan. Saan ka makakita ng palengke na pwede kang umupo sa sahig? Di ba? Okay. Pwede tayong humiga. Yan. Ganito yung palengke dito sa amin sa Bukidnon. Alright? Ano ito guys ha? May napansin pa ako. Akala ko anong, ano tong nakatayo dito sa may ano, gitna. Ito. Ito pala isang timbangan ng bayan. Ayan oh. Kita nyo? Sak, ito timbangan ng bayan. Saktong timbang, saktong presyo at di kalidad na produkto. Kung hindi ako nagkakamali is, bawal ditong, ano, yung parang nang-iisa ka na yung kapwa. Ibahin mo yung timbang mo, pero mabubuko ka pa rin dahil may timbangan ng bayan. O, ayan oh, kita nyo timbangan yan. Pwede lahat dito tumimbang. Pero, alam ko one hundred percent na dito sa Maramag Bukidnon is halos lahat or lahat ng mga nagtitinda dito ay tapat sa kanilang pagtitinda. Kaya as you can see, walang gumagamit. Kasi yung mga taong na bumibili dito sa Maramag is kampante sila na yung mga bawat tinda dito is tapat yung mga timbang nila. So yung mga tindera or na mga may-ari ng mga stall dito is tapat sila sa kanilang serbisyo, tapat sila sa kanilang mga customer. Kaya sila ma'am, hindi na yan nagagamit dahil yung timbangan nila mismo is eksakto talaga kada kilo. Di ba ma'am?
Yes, sir.
Oh, yan! Ganito dito sa Maramag. Oh, din sa ating napansin, tingnan nyo ha.
Tigas na tigas.
Oh, grabe. Alam na alam mo talaga na sariwang-sariwa yung tinda dito. Hindi yung talaga yung iba makate. Pero dito guys, one hundred percent, ayan, kitang-kita mong sariwa. Tingnan mo yung mata. Dito kanilang gills is talagang hala, grabe guys oh. Hala, ang laki oh. Wow. Lahat pa ng paborito mong mga seafoods, mula sa isda, squid, malalaking shrimp, dito ninyo makikita sa Maramag. And guys, uh, isa sa aking napan- napansin dito is yung ilaw nila. Kasi yung ilaw niya, tingnan nyo, puting-puti talaga. Kasi yung iba kasi is Yelo. Kulay dilaw yung ilaw nila, ma'am, no? Tapos linalagyan pa ng balot para sabi nga ng mga nagtitinda dito is parang magmukhang sariwa. Pero ito guys, oh, tingnan nyo. Puting-puti yan. Ayan, oh, walang kulay dilaw para yung kung ano talaga yung hitsura ng isda, kung gaano to kasariwa, pagbili nyo, ganun talaga kasariwa hanggang sa pag-uwi ninyo. Diba? Then bye guys, tingnan nyo si ma'am. Gumaganon-ganon kahit walang langaw. Priority talaga nila yung talaga yung parang ayaw talaga nila madumi. Oh, kahit walang langaw, gumaganon sila ma'am. Nasanay sila na dito talaga sa Maramag is kalinisan. Kalinisan, di ba? Isa napansin ko, parang ayaw nila ng kalat dito, guys. Ayaw nila ng madumi dito kasi may, may konting madumi lang yung sahig nila. Ayan, oh. Sinusunod ni Sir, oh. Ayan, oh. Makintab na naman. Boss, ayaw mo nang madumi, boss, no? Ah, <laughs> tingnan, ayaw niya na madumi. Kaya, kaya, no, tingnan nyo. Tatapunta pa tayo doon. Dali, dali. Ala, grabe, oh. Ito naman, sa may bandang karsada. Tingnan nyo naman, guys, oh. Wala talagang mga tapon na mga... Tingnan nyo, hindi, ma hindi, hindi maitim yung mga sahig natin. Naka-tiles yan, oh. Tapos tingnan nyo silang, sir. Nag-i-apron talaga sila, sir. Ha, sir, good morning, good morning, good morning. Wow, grabe na isda yan, sir. Ano isda yan, sir? Malasugi. Oh, wow. Yun, maganda yun, mga tinola or pang kinilaw. Oh, grabe. May mga yelo dito. Grabe, bay. Tara, punta pa tayo doon. Dito naman tayo, guys. Tingnan, dito tayo. Ito namang area ito is sa mga manok. Hi, ma'am. Good morning. <laughs> Ito naman ang mga area ng mga manok kanila. Grabe, guys. Napakalinis ng mga istante nila, ma'am. Oh. Wala ka makikita ang kalat. Di katulad ng iba, nakasanayan ko yung mga, mga manok kahit saan-saan lang. Dito, guys, is naka-itemize lahat-lahat. Tapos ang ganda ng ano, pagkaka-arrange nila dito. So, hindi lang sila malinis sa kanilang sahig, malinis sila sa kanilang bawat estante. So, shout out kina ma'am. Ma'am, good morning. Morning. <laughs> Tara. Guys, ikot pa tayo. Tara. Then dito guys, pasyal ko ha, pasyal ko kayo dito kasi may napansin ako sa kanilang mga karnihan dito eh. Ayan, andito tayo kina ma'am. Hi ma'am, good morning. So guys, isa sa aking napansin is yung mga karni pala nila dito is hindi ma hindi yung tulad ng ang daming buto, ang daming taba. Pero dito, karning baka ito. Pero as you can see guys, malaman. Grabe yung laman. At alam mo talagang sariwang-sariwa itong karne nila dito. Hindi yung matagal na ang kinatay. Ito is fresh talagang katay. So as you can see, talagang alam na alam mo talaga na napakagandang kalidad na karne. Tapos, ayan, shout out kina ma'am. Ayan, oh, napakagandang klaseng karne. Daming laman. Ayan. Ito, sir. Ah, oh, dito. Ayan. Kung gusto niyo ng mga bulalo, eto, hindi kayo lugi dito dahil yung ibang bulalo, ang laki ng tuhod, wala namang laman. Ito, oh, ayan, malaman na malaman. So shout out pala sa mga karne na sige, sir. Mayong udto, sir. So guys, tapos na tayo sa mga karnihan, sa wet section. Puntahan naman natin yung kanilang dry section sa mga gulayan, itlog at iba pa. Tara. So itong Ah, whole building na ito is dry section to lahat. Tara. Tara guys, punta tayo. Grabe. Ang laki pala ng palengking ito, tol. So tara, ikot tayo guys. Hi ma'am, good morning. So dito tayo, pasok tayo nga sa kanilang mga gulayan guys. Pakita ko sa inyo kung gaano gaano kalinis. Ayan, so tulad kanina sa mga karnihan, is masayahin yung mga nagtitinda. Dito naman, no, tingnan niyo sila sir. Nag-in, nagre-repack, pero ayan, nakangiti. In short, good vibes dito guys. Oh, ta ba, good vibes ma'am, nay ma'am. Tat, ang bango ng tuyo dito guys, nakakagutom. Sir, morning sir. Morning. So ayun. So dito kami ngayon sir. Sir, tanong sir, dito sa mga dry section sir, is nakasali ito sa pinakamalinis talaga din sir, no? Oh, ayan. Narinig niyo sir ah. Hindi lang sa dry, ah, sa wet section kanina ang pinakamalinis, including sa dry section. Oh, as you can see sina sir, oh, titinda si sir ng itlog, walang masyadong kalat, walang basura, wala kang makitang mga tapon-tapon kahit saan. Sir, salamat sir, ah, sir. Thank you, tatara. Ikot tayo guys. Yan. Grabe, ibang-iba dito guys. Tapos isa sa napansin ko dito is, kahit tanghaling tapat, hindi mainit. Kasi as you can see, tingnan nyo, ang taas ng ceiling nila at yung ventilation nila dito is napaka-okay. So kaya kahit mainit na mainit yung panahon, nasa palengke tayo, hindi natin ramdam yung sobrang init. Hi ma'am! Si ma'am is yon. Yung ginagawa ni ma'am ngayon is yung mga tawag nito sari ma'am, no? Or magkano naman sari ma'am yung, pa, yung ganito ma'am? Magkano yung ganito?
Ten ang kuan sir, putos.
Sampung piso bawat balot. Okay. Ito pa- pareho, sampung piso. Sampung piso. Ayan, no? So ito sarap to pang pakbit ma'am ah. Ba? Ito naman pang pansit. Ba? Sakto may pansit. Sakto. Kung kailangan mo ng pansit, ito. Kung kailangan mo pang sahog, ito. La, kumpletos recados na. Sala <laughs> Salamat, mama. O si ma'am guys, so ito, nag, nagpapak naman siya ng mga dahon ng paminta. Ito yung pinakamasarap sa adobo. Hindi pwede yung adobo or humba na walang paminta. Alright, tara. <laughs> Ma'am, salamat. Tapos na tayo sa gulayan. Dito naman tayo sa prutas. Tara. Ayan. Wow. Grabe prutas dito, bay. Hi, ma'am. Maayong buntag. Nag, murag nagkita na sa siguro ta, ma'am. Di ba? Last two years ago. Guys, alam nyo ba, yung na-vlog ko na ito last two years ago, kilala pa rin ako ni ma'am dahil yung vlog ko noon is sobrang viral. Na-viral tayo doon. Ngayon, binalikan ko, as usual, yun pa rin. Ang linis pa rin. Andito naman tayo ngayon sa kanilang bigasan. So as you can see guys, ayan oh. Napakakintab pa rin ang sahig. Wala kang masyadong makikita mga tubig-tubig or malangaw or talagang marumi. Pero tingnan nyo yung sahig dito. Sa bigasan, tapos yung dito naman is mga gulay. Wala kang makikitang basura kahit ano. Napakalinis. Ayan. So dito, pasok tayo sir. Maingod to sir. Dito na area, bigasan. Dito naman na area, tuyo. Sakto. Partner. <laughs> Hi ma'am, maingod to. Oh, maingod to. Guys, ito. Ma'am, saan ka dito mga tuyo, ma'am? Dito pa rin di. Guys, dito naman area, ang bango guys.
Ang bango ng tuyo. Dito na area is tuyo galing Zamboanga.
Gikan sa Zamboanga ang tuyo.
So, Zamboanga halos lahat dito, ma'am. Ang General Santos City,
Nay Jensen. Oh, nay Pagadian, nay Zamboanga.
Pagadian,
Oh, pag, may Davao storage.
may Davao.
Oh, storage.
Pero dito, ma'am, ano yung pinakamabentang... Anong pangalan ba dito, ma'am? Anong pangalan?
Alice.
Si Ma'am Alice. Ma'am, dito sa mga, mga tuyo mo, ma'am, ano yung pinakamabentang tuyo dito, ma'am?
Hello. Galunggong, marot, marot.
Galunggong. Bakit, ma'am? Ano, mas abot kaya yung presyo?
Mahal, four hundred ang kilo.
Mahal din. four hundred ang kilo, pero ma- mabilis din maubos kahit four hundred. Alo, galunggong na yun, guys. Pero ako ah, guys, ah, ito ba yung galunggong, ma'am?
Hindi.
Ay, hindi, hindi. Ito yung, ah, ito. Ito, guys, ito pala yung galunggong. Hindi ko alam, pero isa ito sa paborito kong ulam. Grabe, suka, sili, yun lang. Tapos, kaning lamig. Nako, talo litson. Galing na tayo sa wet section. Tapos na rin tayo sa dry section. Dito tayo sa food court section. Tara, tingnan natin kung malangaw ba yung mga pagkain dito. Tara. Lo, guys, oh. Di pa tayo pumasok. Ito. Napakakintab ng sahig. Oh. Ibig sabihin, bungad pa lang is talagang alam mo talaga na napakalinis. Pero para mapatunayan, puntahan talaga natin. Tingnan natin yung mga display nila ulam. Tayan, tara. Tara. So, andito tayo kanila sa kanilang food court section. Tara, pasok tayo, guys. Wow. Ang hangin dito. Oh, ayan kasi. As you can see, ang daming mga ventilador. So, hindi mainit dito. Tara. Ayan. Wow, ang sarap ng ulam, guys. Grabe. Tapos napakalinis. Oh, walang langaw. Wala talagang langaw. Tapos alam mo talagang napakasarap na pagkaluto dito. Kung ikaw may gusto ka ng karne, gusto ka ng gulay, gusto ka ng isda, itlog, breakfast, kumpleto. Pero yan yung pinakamasarap, oh, basoy, ano, yung lahat ng ulam yan, yan. Gusto ko yung lahat ng lahat gulay. So dito kung gusto mo ng karne, lamang loob, isda, dito. Nandito lahat sa food court na ito. Tapos may buko juice pa. Sino yung gusto ng buko juice, lalo na yung mga napalaban kagabi o ma- palaban mamaya, buko juice kayo. <laughs> Dito naman sa area, tang- tingnan natin dito. Ayan guys, oh. Doon kanina nakaglass. Dito kahit hindi nakaglass guys. Ay ma'am, mayungod to. Kahit hindi nakaglass dito is, as you can see, wala kang makikitang isang langaw man lang. Hindi, di ba tulad ng ibang palengke na gumaganon-ganon dahil maraming langaw. Dito, hindi na kailangan nilang maganon dahil walang langaw talaga. Op, ang init pa ng sabaw. Hi ma'am, mayungod to. Then guys, isa pa sa maganda dito is, pagkatapos mong kumain, halika, dito.
May hugasan na ng mga ano, kamay ninyo. Bago kayo kumain o pagkatapos kayong kumain, halika. Ayan. May gripo, at the same time, may sabon. Tapos ang maganda pa dito, tingnan nyo guys, oh. May proper na basurahan. Ramdam mo talaga yung disiplina dito sa kanilang palengke. Ayan oh. Tapos nakakategorize pa. Tingnan natin yung C R nila. Wow, guys, tingnan nyo. Pasok tayo sa C R. Ayan. Hala! Ang linis ng C R, guys. Ayan oh. Tingnan nyo guys, yung C R ng palengke. Hindi mo aakalain na talagang C R ito sa palengke. Aw! Grabe ba eh. Ang kintab ng sahig. Tapos, dito, pwede kang maligo. Tapos, ang maganda dito guys is sila is may C R talaga sila sa ating mga kapatid na mga P W D. So, talagang reserved dito. Talagang sila is nilagyan talaga nila ng P W D na C R sa ating mga kapatid na may mga kapansanan. Tapos guys, so, tingnan nyo, hindi basa, tuyong-tuyo yung ano dito, napakalinis. Tapos, oh, tiro ah, ito pa. C R to. Pero napakabango. Grabe, wala na akong masabi Maramag. Kayo na talaga. Kayo na talaga Maramag. Ang galing. C R yung pinasukan natin na hindi yun hotel. Ang bango. Tapos ang, ang linis. So ayun guys, no, so isa talagang nakaka-inspire ang kwentong nahatid natin sa inyo ngayon dahil ito is pambihirang klaseng palengke. So ito yung masasabi ko, sana is tularan ito ng ibang palengke dito sa atin, sa atin sa Pilipinas dahil gaya ng pinakita ko sa inyo kanina is sino ba naman ang hindi mamamangha at sino namang hindi ma- ma-inspire sa ganung kalinisan. At tulad ko na isang lokal, is talagang napakagandang mamalengke kung ganun talaga kalinis yung palengke sa inyong lugar. And by the way, kung bago ka pa lang sa ating uh, channel is huwag natin kalimutan i-subscribe para tayo po ay updated po sa lahat ng mga lakad natin or mga adventure o pinapakita ko sa inyong kagandahan dito sa atin sa Pilipinas. At huwag din natin kalimutan i-share para maipakita at maibahagi natin sa lahat ang kagandahan nitong palengke dito sa Maramag para maging inspirasyon ito sa lahat ng mapalengke dito sa atin sa Pilipinas. So ito pala si RENTOMZ T V. Kita-kits sa ating next vlog. God bless and rock and roll. Oh yeah. Bye-bye!